Hello everyone! Today is Monday. Kasama ko si Mr. J and si Maria Cusinera.
Ay, shout out.
Po kami kay Ate Susan. Dadalawin namin si Ate Susan kasi namimiss namin si Ate Susan. And syempre, kailangan lagi naming dalawin kasi nag-iisa lang yan dito para naman mapasaya natin kahit papano. Ano po? Tahimik sa kanilang lugar. Ay, baka wala siya dito. Oh. Or tulog siya kasi tanghali po. Ay, nagluluto. Tama-tama, nagluluto siya oh. Kasi umuusok. Susubukin natin. Sana hindi nakakakita. Hindi natin naririnig. Ba! <laughs>
Maria, iyo. Nako.
Bakit?
Ay, nagitla pati ako.
Nagitla ka po.
Oo. Nagraot si daghang ko.
Bro,
Bakit?
kukunin na po kita at wala akong kasama sa bahay.
Ah. <laughs> Ay, sino kasama mo?
Si Maria po.
Ah. <laughs> Ay, nalilingaw baga kapangalan.
Ah.
Nagpunta na yan dito, ano?
Opo.
Oo.
Yan lagi ko baga po yung kasama.
Oo.
Init siyang tubig oh.
Sabi ko, kinakabahan ka ako. Bakit may akit na kayo? Ay, may upuan pala na akong labi. Kala, nalimutan ko.
Ay, na may nabili ka na po.
Nagbili talaga ako.
Ay, saan ka po bumili?
Kahit wala na akong pangulam, kahit na wala na akong bigas, nagbili ako.
Ay, may bigas po akong dala para sa'yo.
Tao po.
Ay, salamat.
Ayan po, dala po ni Mr. J.
Dito po ba nakatira si Nanay Susan?
Ayan.
Ay, nandito po.
May ayuda po.
<laughs> Okay, yun na magbukas.
Bigas po.
Oh, may bagong upuan siya.
Ay, grabe. Ano to?
Oh. Bumili daw talaga
Ano to?
Salamat na Maria.
siya ng upuan.
Upuan niya.
Ay, grabe.
Dadalawa. Nagbili akong daitan.
Upuan?
O.
Bumili daw talaga siyang upuan.
Thank you very much.
Oh, may bigas ka na po.
Oo, may pangsaing na ako. <laughs> Ay, upuan ko giraray. Ito. Oh.
Anin mo po yung tubig. Bakit ang dami mong iniinit?
Dalawang termo. Ay, isa pang merendahan.
Ah, dalawang thermos.
Ay, isa
Pang.
pagkabukas.
Ah. Isahang init na lang ano po.
Di pa na ako.
Kumusta ka po?
Mabuti naman. Palaging malungkot, di tulad no, na nandito kayo, palagi akong nakatawa.
Eh, tara.
<laughs> Sabi,
Isasama na po kita.
ay awang, ayaw ko.
Bakit po?
Ay, nakakahiya. Para nang ano ang mukha ko.
Bakit ka po? Bakit ka po mahihiya?
Para nang agsa.
Ano? Maganda, Mr. J. Ano po, ano? Dalawa yata yan.
Akala ko yung ano to, paso.
Dalawa.
Hindi, upuan yung panglalaba.
Upuan ba to?
Yan ang kaya lang ng pera. Saka nagbikibili baga akong ipit, saka daspan, ipapakita ko nga sa iyo.
Ah.
Akala ko yung sa ano, lagay ng bulaklak, paso.
Hindi, upuan yan.
Oh, ano nga yan? Bangkito ba?
Bangkito nga.
Oh. Diba?
Kala mo, sabi mo
Ay, nakakatakot umupo.
Oh. Hindi man.
sa susunod na lang, hindi ako nagbili.
Ah.
Kahit wala na akong kainin. Basta pinano ko sa inyo.
Basta nakabili ka po.
Sinugod ko, upuan. Nakaano ba ba ito?
<laughs> Ay, anong ulam niyo po?
Ay, wala. <laughs>
Ay, nako.
Hindi yan nagpapatawag ng nanay.
Ay,
Papaya. Na, binabya.
Ayaw niyang tinatawag na nanay.
Ate Susan pala.
Niya, oro na.
Oh, yan pala yung mga binili ni Ate Susan, oh.
Tapos, kita mo, hindi ako ano, dalawang aganyan.
Hmm.
Ito, ipit. Oh, oh.
Galing.
Mm.
Mabuti po at may ano, natira ka pang pambudget.
Ay, nagbili akong tinapay.
Hmm.
Tinapay lang.
Tara na po sa bahay. Wala man akong kasama sa bahay.
Ayaw.
Sasama na kita doon.
Oh, ayan na, saan si Reyna?
Wala na po si Rina. Kinuha nung nanay niya.
Ah, kailan pa?
Nung pa po isang linggo.
Ah,
Kaya nga po kukunin na kita.
ayaw ko.
<laughs> Ayaw na ayaw.
Mabuti pa nasa sarili mong bahay. Magbubuot ka kung makain ka, kung mapaligo <laughs> ka, kung maluto ka.
Wala man ako doon lagi sa bahay.
<laughs>
Lagi akong umaalis. Eh di ikaw lang may iwan doon sa bahay ko.
Oo. <laughs> Di ako <laughs> ako at tao.
Opo, ikaw ang tao doon.
Kaya na. Ah.
Wala ka man doon gagawin. Kakain, tutulog.
Ay, nakakahiya man.
Bakit po?
Siyempre may magagawain, hindi ka makatiis na hindi matulungan kahit
Wala ka pong gagawin doon at dalawa man lang tayo.
Hindi.
Ayaw mo po talaga?
Oo. Kahit naburutas-butas na.
Ayaw talaga.
Umupo ka. Aray ko. Masakit ko ba ito?
Nagkain ka na po?
Oo. Nakakakain lang ako at naglinis ako. Hindi nga ako kahapon nagwalis ako dyan sa lupa. Ngayon, dito naman sa loob.
Naglinis ka po.
Mm.
Ang taas ng avocado ni Ate Susan.
Bakit? May bunga?
Nagkanda bulok-bulok ng bunga dyan.
Nagdating na po yung ano, may-ari nitong bahay. Yung sabi mo ay dadating.
Hindi pa nga.
Ah, baka hindi na po yung dadating.
Ayun ko niyan. Saka baga, pagtig-ulan baga ano, patulo dito ito nga ni inalisan ng tubig.
Hmm. Alin po? Ay, yung trapal.
Ito oh, oo, at saka iyan, yan, matubig dun.
Usok ng... Saan po?
Diyan oh, sa isang lupang walang bahay na sumunod di ito. Kaya natakot baga ako at kung lumalim ay di mainda. Upo na.
Sige lang po. Dito ka po sa labas.
Mapapagod ka.
Mausok.
Umatindi akong duyan, hala.
Ah, sige.
She loves me not.
Kundi pag naulan ay hindi ka maka...
She loves me.
Parang ano adamit ko, ha?
She loves me not. She loves me. Loves me not. Loves me.
Nabuang na yung isa.
Me not. Loves me. Loves me not.
Na ano ka?
Uy, ano yan ah?
Salamat at may bigas na.
Na ano ka man?
Wala lang, may naalala lang ako sa dahon.
Ako bulaklak noon. Yung petals.
Narin na,
Loves me, he loves me not.
Yung baga santan baga.
kailan na dating yun, si Rina?
Hindi na po yun dadating.
Bakit?
Doon na po yun sa nanay niya. Doon na po siya mag-aaral. Si Merly po, hindi mo po tatanungin. Wala na baga pong kasama si Maria, oh.
Oo. Ibang klase naman ang mga kasama mo. <laughs>
<laughs> Iba naman na po, si Mr. J naman po.
Oo.
Yung klase.
Di tulad nun isa baga, nun unang-una na pumunta ka dito.
Sino po?
Bakit? Anong masabi mo, Ate Susan?
Ngayon lang, sabi nagmamarites daw si Liway. At saka ako. Kita mo na.
<laughs>
Anong mamaritisin ko? Anong magang mangyayari sa buhay ko kung magang marites?
Joke-joke lang po yun.
Si Mario.
Joke. Joke lang po yun nun. Kasama ko dati na yun.
Papakulong kung papakulong ito.
Wala na po yung sugat mo. Magaling na talaga.
Oo.
Buti naman ano.
Ito baga oh.
Magaling na. Magkakabit siya ng duyan, no.
Makabit ako ng duyan.
Saan po yung radyo mo?
Na ito.
Ah, sige lang po.
Ang papatulugong ko.
Wag na po, wag na. At tayo magkukwentuhan.
Upo ka na lang na eh. Oh, matagalan ka pa dyan.
Oo.
Mahirapan ka pa niyan.
Na? Na?
Di po ba?
Oo.
Binigay ni Kuya Mail na pera. Sabi ni...
Nasa ano yun?
Sino po? Si Kuya Mail?
Oo.
Gusto mo pong makita?
Oo.
Puntahan natin sa bahay nila.
Ay, <laughs> pinutikan ako noon ay.
Ha?
Sabi na daw, secret anya, pagpunta namin dito, marami naman anya kaming, madarami anya kaming dala.
<coughs> Wala pa po ay. Busy. Hintayin mo lang po.
Marami, baka aka anya magtaka. Diba sinabi?
Opo.
Tapos dadala niya da akong duyan.
Mm.
Taang ang inupuan ko kay ito bagay yung timba. Wala akong ngipin ha.
Hindi pa talaga limot nila.
Hindi niya talaga nalilimutan yung mga pangako sa kanya.
Ate Susan, nakakaalam nito ay.
Lang.
Hindi ako marunong magtali nito.
<laughs>
Ako isa din.
<laughs> Tinawanan ka.
Kaya tawanan ka ni Ate Susan.
Hindi daw siya marunong magtali ay para pagtali ganito bagaw.
<laughs>
Oo.
Magdaos-dos ba yung sa akin?
Ha?
Ako din hindi marunong.
Promise! Si Ate Susan, magaling. Pero yung sa akin, nagdadaos-dos baga.
<laughs>
Hindi ko alam yan.
Oh, yung mga tali niya talagang pang ano.
Tapos ito pansirado dito. 'Di ba?
Pansirado.
Mm.
Parang hindi ka ano.
Dos dos.
Oo.
Sige daw, paturo daw ko na eh.
Oo.
Tingnan ko.
Oh, tingnan mo. Tingnan mo.
Buksan mo yan.
Hindi na ako marunong.
<laughs>
Hindi.
Buksan mo yan, ano. At ito'y natutupi baga.
Hindi pa pala.
Matutupi.
Ginaganon ko yan.
Kaya nga hinihintay niya ibibigay daw sa kanya ni Kuya Mail. Ano pa bang klaseng duyan yung ibibigay daw sa'yo ni Kuya Mail?
Aywan ko nun, basta mayroon da siyang duyan eh. Bibigay sa akin. Ako nga ni, hindi man baga noon nag-iinit.
Ganito lang ang buhay ni Ate Susan dito. Ano?
Mm.
Masaya, ano. Kung minsan may marami akong kaibigan na napunta dito.
Ako na magtatanong. Ayaw niya po mag-asawa?
Ay, parang mahirap pa may asawa. Masakit sa
Ikaw na ang pumalit kay Merle.
Naalala ko si Merle.
Ate Susan, naalala mo yung tanong-tanong ng sayo, tanong ng tanong sayo, si Merlion, yung kasama ko.
Ha? Oo, oo, oo.
Ayaw mo mag-asawa?
Mahirap kami asawa.
Oh, tingnan mo. Yun na yun.
<laughs>
Period.
Gusto mo yung mag-isa?
Gusto.
Maganda mag-isa.
Kawawa, sabi ni Jenny Merly, nag-iisa.
Pagbubuot ka kung mamamasyal ka. Pagbubuot ka kung anong gagawin mo sa bahay, kung malinis ka.
Kaya nga ayaw
Wow.
Diba?
sumama sa'yo kasi <laughs> gusto niya free lang siya.
Kaya nga.
Gusto niya, ano.
Free life. Gusto niya free life.
Kung ano ang gagawin mo, pwedeng pwede.
Tama.
Mamasyal ka, mamasyal ka.
Huwag ka mag-alala, relate kami sa iyo. <laughs>
Ay kung hindi kung makita ninyo ako o kaya alam mo baga, kung minsan baga ano, ako nainom-inuman, pero pampalis lang ng lamig.
Ano mang iniinom-inom mo?
Ito bagang estomag ko palagi mahapdi. At magang-maga nandito na ako sa lupa.
Pag sumakay na ganyan si Ate Susan, nasakay na rin si Rina.
Kinakabahan ako.
Hindi yan madarusdos na may sirado.
Tapos kakantahan niyan si Ate Susan. Ay wala na si Rina ngayon. Walang kakanta kay Ate Susan. Si Maria na lang. Ano po?
Patay tayo dyan.
Oh, kanta na, Mari.
Maria.
Ha?
Mari na lang at tawag ko ta Maria, ha?
Oh, Mari.
Mari.
Mari na lang daw.
Mr. J, magaling kumanta. Kantahan mo, Mr. J.
Kantahan ka ni Mr. J kasi wala na si Rinang magkanta sa'yo ay.
<laughs>
Si Mr. J na lang.
Maganda baga pag nakita ko kayo.
Sabayan mo ako, Nay.
Ayaw ko.
Sabayan mo ako.
Sabihin, nakikipag.
Ano?
Alam mo yan, kapatid ko nga, pero may sakit rin. Hindi na makatulong sa akin. Saka ang asawa, pabalik-balik noon sa doktor. At saka, palagi, ganito rin na mamati ko ito, masakit yan, saka ito. Kala mo. Ay pag napunta nga ni sa dait, kung minsan baga namamasyal, ano, pag nagsakit yan, maski ba tao na upo yan. <laughs> Hanip yan.
<laughs>
<laughs> Ay,
Anong paborito mong kanta, Ate Susan?
aring munding munding.
Ano?
Aring mo na. <laughs>
Tayo tayo dyan.
Hari munding-munding kapsula, ang lubot ni ano mapula.
Hindi ko alam yan ah.
Ala, patay ka, pinaupo.
Napawa.
<laughs>
Si Rey naman sabi, dadalanda akong Panggamot sa
Panghilot.
abo.
Ah, panggamot sa ubo.
Dinala na bag akong
<laughs> Panghilot ano po, dinalhan ka na, no?
panghilot.
Ay.
Kundi sa abo, hindi ka anya mag-aalis dito at dadalan kita ng panggamot sa ubo.
Naalala talaga niya.
Sabi na talaga
Grabe.
Oo, sinabi ni Rina.
niya.
Oh, wala pa niya.
Kasi, oo, naalala niya.
Grabe ang memories niya.
Kasi sabi ni Ate Susan ay gusto ko nang magpakamatay at nag-iisa lang ako.
Oo, kala mo.
Sabi ni Rina, huwag ka pong aalis dito, dadalawin ka namin lagi.
At saka,
<laughs>
ang iniisip ko bagang nahahagas ako, yun atop, tingnan mo, takal na. Basang-basa na naman ako dyan.
Pag umulan ano po.
Tingnan mo, oo, kaya yan ang problema.
Hayaan mo po at papaayos namin yan kay Kuya Mail. Kayang-kaya yan ni Kuya Mail.
Kaya nga isama ka ni Rhoda.
Ayaw nga niya sumama sa akin.
Hindi pwede.
Hindi pwede daw.
Ayaw niya sumama sa akin. Gusto nga niya ay yung free. Free life.
Maglinis ka kung maglinis ka, magtabo ka kung magtabo ka, ano ka kung anong gusto mo.
Diba? Yan si Ate Susan.
Hindi ka lang magpakalasing at mahirap yun, hindi ka na makakalakad, di ba?
Gagapang na lang.
Gapang.
Ay kahit gapang, hindi ka na pwede.
Paano na lang pag di ka nakauwi, ano?
Ito oh, ito, may bukol bag ako dito. Ganito.
Lamig po yan.
Iyo nga ni, kaya nagang arog-arog na.
Mainit na tubig pang inumin mo.
Nainom nga ako, tinitimpla ko sa gatas na dinadala mo. Oh,
May gatas ka pa po?
wala.
Ay, wala na pala.
<laughs>
Wala pala akong dala sa'yo ngayon. Bigyan na lang kitang pambili. Bili ka na lang, ano po. Bili ka na lang pambiling gatas mo. Tsaka ulam. Na may bigas ka man dyan. So, ulam na lang, gatas.
Oo.
Ano po.
Yan ay pero problema ko, gatas, pang merenda, tapos kung ano na lang baga gamit sa bahay, kung ano, yan na. Tapos ang ato ko nga ni, nahahagas ako.
Magkuha kaya tayong dahon ng niyog.
Bali.
Tapos palitan natin yan ng dahon ng niyog. Oh.
Oo, kung buhay talaga yun mga kapatid ko, yan ba, kahit dahon yug, nasala-sala ako. Marunong akong magsala-sala.
Marunong ka po nun? Oh, marunong din ako nun.
Ako marunong. Ako marunong magsasa.
Ate Susan, oh, pambili mo to ng ano.
Thank you, ah.
Welcome po. Magbili ka ng ulam mo, ha? Tsaka gatas. Bili kang gatas.
Mabili akong gatas saka sardinas, kahit sardinas o saka may miswa o kaya swatang, ganun.
Bahala ka na po dyan.
Alakin, sasabihan kita. Masama yun sa akin.
Ah, masama po yun.
Gawa ng masakit ko ito.
Ay, oo, sa UTI, bawal yun.
Oo.
Dapat bili ka rin gulay.
Gulay, bili ka po dyan. Meron man doon, oh.
Gulay.
May tindahan baga dyan, sa baba baga po.
Saan?
May mga nagtitinda ng gulay.
Ang gulay.
Yung upo, talong, meron baga dyan?
Vargas.
Ay, hindi ko po kilala. Basta dyan, meron man dyan.
Sumunod doon sa kaibigan ko.
Opo, sa baba.
Ah.
May mga gulayin doon. Kita namin.
Oo.
Bili ka na lang po. Nakakalakad ka pa man papunta doon na yan, po.
Ay, araw mo nakakalakad ako na air exercise at pagmagang maga, pero paghapon, para akong natutumba.
Pag umaga, punta ka po doon. Exercise nga yun.
Kaya nag-i-exercise. Sabi ko, baka ako makita ni Reyna. <laughs> Galitan ako.
<laughs> Hindi man. Maganda nga po yung exercise para pawisan.
Pakakaglinis ko ng kaldero, kawali, kung ano-ano. Sabi ko, malakad ako papunta doon sa ibaba. Ah. Tapos, kung minsan doon ako pinapakain pananghalian. Eh, kung magpunta ka ako doon si, ano, si Rhoda. Anong, magpunta doon niya kako doon, wala ako. Kaya mauwi na ako. Ay, maya, maya ka na. <laughs> Maya, maya ka na lang, anya.
<laughs>
Dito ka na kumain. Sabi nila.
Yan, hindi na kami magtagal. Ate Susan, mauwi na kami ha.
Salamat ha.
Welcome po. Ingat ka dito.
Oo. Uy, ang kailan daw yan aayusin bahay ko?
Diyan bahay mo po.
Oo.
Hayaan mo po. At aayusin natin yan para hindi ka matuluan pag tag-ulan.
Nahahagas baga ako. Saka ito ang kuyang baga, oh, yan ang decorative na. Madilim baga sa loob. Gusto ko ipaalis yan.
Alin po ipapaalis?
Maski planchado ka akong yero, pwede na yan. Ini oh.
Ah, ito?
Parang magliwanag baga.
Pagalitan tayo ng may-ari niyan. Ay, gagawa natin yan ng paraan. Ipapaano natin kay Kuya Mail at yun ang marunong sa bahay ay Kuya Mail. Pag hindi na busy po si Kuya Mail. Sige, Ate Susan. Uwi na kami ah.
Oo, thank you very much.
Welcome po. Welcome. Oh, mauwi na tayo. Paalam na kayo kay Ate Susan. Anong pinagkukuha nyo dyan?
Ate Susan, paalam!
Ano yun?
Wala, may balimbing. Saan kayo kumang balimbing?
Paalam po.
Mayroon baga sa libon?
Saan daw?
May bunga. May bunga ano?
Hoy, ang daming bunga. Mataas man.
Dukdo din.
Dukdulin nyo daw. Sungkitin nyo daw.